Alam nyo guys, itong Kanmamot daw, sabi nila, kwento-kwento dito ng mga narinig lang namin, yung Kanmamot daw ay isa sa mga isla na pag nagpupunta daw dito yung mga naliligo or gustong pumunta rito, mamasyal, magtampisaw sa dagat, minsan daw parang may pinapaamoy na mabango.
Eh, nataranta rin ako. Gawa ng nandun nga ako sa laot eh. Biglang umahon kagad ako. Yung sabi mo, pare, halika muna kasi nawala yung drone.
Kasi nga, mahiwaga din yung lugar ng isla na to. Ano yung naririnig mo? Ano yung boses na naririnig?
Parang ang boses niya parang, ho, parang ganun, ho.
Tao na parang bata, ano ba?
Parang tao, hindi ko alam.
Tao talaga parang matanda eh.
Matanda. Puntahan natin. Naririnig ako. Parang ako din, may naririnig ako.
Parang may naririnig kaming boses na
Kaya nga, habang nagsasalita ako, naririnig ko kanina pa. Ano ba yung...
Par! Mga pag-video. Okay guys, yan na yung Kanmamot. Sa ngayon, papunta kami ng Kanmamot. Putang ina na mga yatan. Yay! Kanmamot! Go! Guys, dito na kami guys. Sa kaming motor.
Dito na po kami guys. Tinatawag na Kanmamot.
Didi, didi.
Ayun na nga guys.
Oh, didi.
Kami ay nandito na sa Kanmamot. Oh, ito na yung spot natin ngayong araw.
Hindi, magtaob yan na.
Sana marami tayong mahuli ngayong araw dito sa Kanmamot. Yung ano ba? Yung makapamana tayo ng isda.
Sila Kanmamot.
Ayan.
Dito kami guys. Ito oh.
Pababa na.
Pababa na sila.
Alright. Oh, mga dala.
Guys, ngayon mag-prepare na kami ng aming para makahuli kami ng isda. So, sa nag-request dyan, galing po kami doon. Yung isla na yun, oh. Sa isla na yun, yun ang Kambiso. Tapos, may nag-request dito na dapat namin puntahan daw to na Kanmamot. Eto ngayon, pinuntahan na namin.
Ano ba yung Kanmamot sa tingin mo? Bakit tinawag na Kanmamot dito?
Kaya tinawag dito kay ano Kanmamot kasi ano eh. Kasi guys, parang ano pa yun? Pre, parang nakalimutan ko yung sabi ng matanda
Ito dito,
Ano sabi ng matatanda?
na sabi ng matanda parang na ano eh.
na marami daw dito pag
Ikaw na pre, parang nakalimutan ko yun eh.
pumupunta rito, marami daw tawag dito, mabango. Kaya tinawag dito na Kanmamot.
Dito. Eh di ba mahamot?
Oo, yun. Kasi ang ano dito, mga sinaunang panahon, pag meron na dito nagtatambay, laging pinapaamoy sila ng mabango. Kaya yun ang tinatawag na nila na ano, Kanmamot.
Ah.
So hindi ko pa alam kung anong meron pa dito na kababalagan sa itong lugar na ito. Kaya hanggang doon lang kami ang nalalaman namin.
Ganda talaga dito guys, sariwang hangin.
Parang din naman yung puno dito.
Oo, ganda.
Parang ganda ng ano, tambayan dito.
O kaya guys, saing muna ako guys.
So kasama ko si paring LG tsaka si paring Nathan. Nandun siya nagpi-prepare ng ano namin. Kasi mamaya dito yung gagawin namin ngayon, ngayong araw, ay mag-ano lang kami, mamamana, mangangawil. Ang <laughs> nakalimutan lang namin mag-ano ng tayom kasi dapat pag nandito kami sa isla, lagi talaga kaming nananayom. Yun talaga yung laging sadya namin, yung nananayom kami. Pag nagpupunta daw dito yung mga naliligo or gustong pumunta rito, kaya pinangalanan siyang Kanmamot kasi may naaamoy sila na hindi naman nila alam kung bakit nangyayari yung ganon. Kasi nga, mahiwaga din yung lugar ng isla na to. Yung kasi ay isa sa pinakamagandang isla din dito sa isla, sa Sierra Isla, na puntahan din ng mga mangingisda. Na minsan nga dito sila nagsasaing para pagkatapos nila sa dagat, dito nagpapahinga din sila. Yung iba naman, yun na nga, nakakaranas din ng ibang karanasan. Hindi naman sa ano yon, pero ang Kanmamot ay isa sa pinakamagandang spot o magandang lugar dito sa isla ng Sierra Island. So sana po i-enjoy na lang. Hindi namin minamind kung ano yung nakakatakot dito o anong hiwaga dito sa lugar na to. Pero yung ang sadya namin dito, enjoy, mamana, spearfishing. Kasi lahat naman ng nandito sa lugar na to, lahat naman kahit saan, kahit saang isla ay pinupuntahan natin para maano natin yung kagandahan ng ating isla. Kung habang nandito tayo sa mundo, i-enjoy natin ang moment. Ipinagdarasal din natin yon na sana maging okay lang ang lahat. Walang mangyaring masama sa atin dito. Yun lang naman ang sadya natin, mag-enjoy at mamana. So, let's go guys.
Gaano ko dito? Nagpapaapoy para naman makasaing.
Ayan na si paring LG. Prepare na siya para umano na.
Manghuli na sila.
Manghuli na ng isda, guys. Yan, ready na siya. Ano? Go, go, go.
Abangan nyo na lang mamaya kung may mahuhuli tayo. Marami tayong mahuhuli.
Parang ang ganda doon, no?
Pagkalod tinuod, at silupin.
Parang gusto kong pumunta doon ngayon. Par, anong ginagawa mo, par? Ha?
Ito pa yung nag-ano,
Nag-ayos ka ng kawil din.
kawil.
Tapos, namingwit ka ng isda.
Paningwit ng isda eh. Oo, dito ako.
Tapos, nagsaing ka. Anong sinaing mo muna?
Nagsayang muna ako.
Kanin yan.
Kanin.
Uy.
Ito, paningwit para naman mayroong...
Ano bang gagawin mo sa pamimingwit dito sa Kanmamot?
Oh, lalangoy ako pero nandyan lang ako rin sa ibabaw.
Hindi ka nalalayo.
Oh, hindi ako lalayo dun na papunta na dyan lang.
Ah, okay, sige. Ayan guys, nandito si paring Nathan. Nag-ano siya, nagpe-prepare siya ng kanyang kawil para dun daw siya maliligo. Tapos, mangangawil na, hindi naman. So, habang nagsasaing, pero magsasaing muna siya, tatapusin niyo muna yung sinaing niya. Tapos ako naman, tatry kong pumunta dun. Dito, try natin pumunta dito. Ayan. Para makita yung view.
Tayo.
Oh? Naku, tayo. Yan si paring LG guys. Saan natin? Ha? Ano ng lugar dito? Spot oh. Pero pwede din dito ang gandang spot oh. Ano tayo dadaan? Eh, dahan-dahan tayo in Jesus name. Yan. Ang lawak dun oh. Ah. Yan guys. Ito yung mga lugar na dapat ina-appreciate ng iba kung gaano kaganda dito, no? Talagang mapapawaw ka na lang pag nandito ka sa mga lugar ng ganito. Dito lang po yan sa isla. Ngayon lang ako nakapunta rito guys. Pero <laughs> talagang ang gandang kumbaga ine-appreciate natin yung mga ganitong lugar kung gaano siya kaganda. At tingnan mo naman, ang ganda ng Kanmamot. Ah, hindi lang ako masyado mag-iingay. Sobrang solid.
Ayan, medyo malalim na dito yung part na to, ng bato. Diyan kami dumaan kanina, tapos pumunta dito. Ayan, hanggang doon yung spot. Andiyan si paring LG, oh. Namamana.
At malapit lang dito ang Sitio Baras.
Tapos, ayan yung lugar ng Bagungon. At ito naman yung Kanhawan. Ang likod ng Kanhawan ay Buluan. So, ito yon. Dito kami. Ayan guys. Nandito ako sa may... Ito yung isla ng Kanmamot.
Yun bang parang gusto mong libutin ang buong isla? Pero nung nakita ko mga bato, namangha ako sa ganda at parang gusto kong puntahan at tanggalin yung takot ko na ayaw kong matakot dito dahil isang lugar to na hindi ko alam kung ano ang istoryang nababalot dito. Kaya gusto kong harapin to. Gusto kong tanungin kung bakit natatakot ako sa sarili ko. Pero syempre, gusto kong mawala yung takot ko. Marami namang klaseng takot sa buhay natin, di ba? Iba't ibang klaseng takot. Kaya habang nandito ako sa lugar na to, gusto kong harapin yung takot. Habang nakatingin ako sa mga bato, parang feeling ko natanggal na yung takot ko.
Parang ang ganda ng spot dito. Pwedeng maligo rito. May mga isda pa. Lino.
Sobrang ingay ng gangis dito. Parang creepy.
Ay, dito. Palipad na. Palipad na tayo ng drone, guys. Tingnan natin kung gaano kaganda ng lugar ng Kanmamot. Papalipad lang tayo ng drone. Dito tayo dumaan. Jesus name, Jesus name.
Dito sa parting to ay parang may nararamdaman akong kakaiba.
Ay.
Yun bang parang maraming nakatingin sa'yo, inaabangan kung anong ginagawa ko.
In Jesus name, Lord God.
Kaya panay ako ng dasal at inisip ko na lang na bumalik na.
Jesus name.
Dahil sobrang creepy talaga dito.
Balikan natin si Pa. Tapos na siya magsaing. Right. Ah, pre, kumusta?
Okay na pre.
Nakasaing na?
Saing na, oh, ito, tingnan mo.
Sige nga.
Ito guys. Oh, pre, sige.
Luto na ba?
Ay, batabakan. Ito guys.
You. Alright.
Ito guys.
Thank you, Lord God. Thanks sa biyaya ng mapagpalang araw na to.
Saka mag-ano ko ng adobo.
Yun.
Pusit.
Adobong.
Pusit.
Oh, meron pala kaming pusit dito dyan.
Yan, kasi lulutuin pa namin yan.
Pero guys, kunti lang yan guys. Pero nandun pa guys, mag-ano kami ng paningwit.
Kunti lang. Ah, mamimingwit tayo.
Mamingwit.
Ako boy, gusto kong mamana. Gusto ko naman mamana. Try natin mamana. <laughs> Meron naman akong pana dito. Ito ang pana.
Mo.
Mamana tayo. Ikaw mamimingwit, ako mamamana.
Itong kula di.
At dito nga ay nagpalipad na ako ng drone kasama si paring Nathan at habang si paring LG naman ay nasa dagat.
You're the love of my life, the reason for my strife, my everything, my all. I'll give you my heart, my soul. Through every twist and turn, our love will always burn. A flame that will never die. You and I beneath the sky. You're the love of my life, the reason for
At dito na nga nag-lost yung connection niya sa controller ko habang tinitingnan ko yung cellphone na biglang nawala yung signal niya. Ngayon hindi ko na alam kung nasaan yung drone niyan pero alam kong nasa likod siya. At habang nandun kami sa harapan, tinawag ko si paring LG sa dagat kaya pinaahon ko siya.
Eh, ano yun pre? Ba't bumalik ka? Di ba nando ka na sa dagat?
Ayun nga, tinawag mo nga ako gawa na nag-blackout yung ano mo, yung drone mo.
Yung drone, guys.
So ang nangyari,
Nag-blackout talagang sugad talaga ito. Pare, ito man, nag-black talaga yung sugad ito. As in, parang black na, wala na.
nag-black.
Parang akala ko na ano ng ano.
Oo. Eh, nataranta rin ako, gawa nang nandun nga ako sa laot eh. Biglang umahon kagad ako. Yung sabi mo, pare, halika muna kasi nawala yung drone. Yung pala nasa likod. Sa
Dahil hindi ko nga makita yung controller niya sa cellphone niya or yung connection niya sa drone, hindi ko na alam kung anong nangyari talaga sa drone. Feeling ko nahulog na siya sa dagat o kung ano nang nangyari sa kanya. Baka inano na kasi ng malaking ibon kaya hindi ko lang alam kung anong nangyari dahil nasa kabilang bundok talaga to. Kaya hindi ko siya makita, mahagilap kung nasaan yung ano niya, hindi ko siya makontrol. Pero tinatry kong kontrolin kung makikita ko ba siya. Mabuti na lang bumalik yung ano niya, yung signal niya. Kaya ayan, umabante siya.
malayo, layo konti.
Oo. Ayan, yung drone, oh. Akala ko na ano na to, nahulog na sa dagat.
Ang
<laughs> Grabe.
pinagtatakahan namin, eh, biglang nag-blackout. Eh, Hindi naman kamalayuan. So nag-blackout siya.
Kaya nga eh.
Sa nalagatan tingag.
Ewan ko lang kung
Ano?
Ano ba sa nalagat ang damo luto?
na-lost lang yung ano niya, yung signal niya. Pero yung signal
O ina ito na kakaunatan na ini.
Oo.
naman nito talagang kayang-kaya kahit malayo.
Mag-vlog ani kita tapos niya vlog lat otro.
Na ano lang ako na napaisip lang ako kung bakit nangyari yung ganun.
Tama na ito, maubos ang sabaw.
Pero anyways, wala yun, walang problema yun. Okay lang yun. Ang importante, nakita na natin yung lugar, kung gaano kaganda. Let's go. Yan, naluto na rin yung ano, adobong pusit.
Kaya ito, yung kurang kula.
Okay. Yan guys, kakain muna kami bago kami sumisid ulit dahil medyo kulang pa kami sa kain.
Parang kutsara lang ito.
Kaya mamaya, pag nakahuli na kami ng isda, mag ano kami, tinolang isda, ganon.
Rayo. Sige, kuhit nga na. Ngaiya ito.
Yung kulba nga nila tako nga nawara talaga an iya signal, an iya nag-block talaga ya pare dito ini nga cellphone.
Nag-block, ano nga ni?
Pare na na nahulog na gold.
Makala kumalma. Sangani.
Bangin baging kuan han tamsi sugad dito.
Tamsi.
Ingkul ba balat ako kay bangin ging kuan han tamsi.
Di na maagian pare. Kung dito na bukid nahulog.
Ta kay lawod dida. Amo ang tawag ta ikaw kay pwede nato nagtukad to aton sarakyan.
Bukid. So, di na matutultulan.
Di na malulur pa no. Ta kay kung namabaw la dida.
Oh, pila ko na mabaw. Kung na mabaw. Kung na bukid, di matutultulan. Mapi kung may kung niya, kung para tandaan.
Mo pay nalabagan nawara la niya, naglost la niya kuan signal. Amo lat siguro nawara la talaga ang signal pero mapapausa ka gud. Baman pero man ito sanay may ngadto harayo.
Apiki na din hi.
Ningadto la kasi luyo kabila ini. Didi kung atubang okay la.
Baka nawara ang signal ang cellphone.
Ang tuloy niyo. Bukol kay.
Nag-lost na niya signal. So siguro dahil sa nag-lost lang yung signal.
Hindi man video dadi.
Hindi ko lang alam. O baka di, lagi naman akong ganun eh. Dito lang nangyari yan sa Kanmamot.
Ano nangyari?
Kain na boy, kain na.
Wala namang nangyari, okay lang naman.
Ang <laughs> importante nakabalik yung drone.
Par, padayon ka par.
Ayan ang drone.
Par, ito na.
Okay lang yon. Ganyan naman talaga eh. Akala mo nangyari na pero hindi pala.
Ah, dasal muna.
Sa isip mo lang pala yon.
Tara, dasal muna.
Tara, dasal na. Okay na, let's eat muna bago tayo sumisid ulit.
Let's eat muna. Oh.
Lagay muna natin yung camera sa gilid. Phew! Pamana na tayo guys. Let's go. Phew! Par, kwadi par. Kwadi. Yeah. Ayan guys. Malaking danggit. Danggit.
Ni Manara. Delikado.
Par, tara na!
So guys!
<laughs> Kumusta, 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 kumusta?
So guys! Ano ko guys?
Hindi pa rin kakamot mo man.
Ayun, sundang.
<laughs> Di ka ko tumayin ka tumatunok.
Patay na.
Oh, patay na.
Wala nang bisa yan.
<laughs>
Akin na yung sundang.
Tumusun mo ano?
Ako yung nahuli ko, ito maliit lang, boy.
Sundang, sundang.
<laughs> At least danggit din yan, ha?
Por, sundang! So guys, sa akin. Sa kanya to.
Ayun, oh.
Sa akin to pinangwit.
Ito, pinangwit.
Pinangawil.
Pinangawilan. At saka sa kanya, langwit.
Tapos ang English.
Ang tawag yan, ang tawag sa English,
Sa English.
Yun yung diet.
and I are a human. Just back to back.
Sige ka pa rin. Ano sa tawag yung ano isda na yan?
Itong tinatawag na blackfish.
Ito.
Ah, blackfish.
Siyempre, itim eh.
Oo.
Ito, itim eh.
Siyempre, maitim.
<laughs> Itim eh.
Ang English ng itim, ano?
<laughs>
Black.
So,
<laughs> Pare, anong gagawin mo dyan sa ano na yan?
Just.
iniyaw.
Inihaw na?
O, iyawin natin gawa ng pagdanggit.
Tul, tul.
Pag danggit, ihawin talaga kasi ano yan, delikado sa ano, tinik, ano?
Ano?
Oh, di po.
Tuloy. Ano?
Yo! Nandito kami sa may Kanmamot. Sabi mo may kawil yung ano?
Oo, may kawil.
Yung isang isda.
Oo, itong isda. Ito, nakuha ko pero natanggal.
Nahulbot yan.
Natanggal yung tinatawag na nylon.
Tapos,
Kaya ito yung, guys, yung kawil niya.
yung kawil nandun sa ilalim ng ano.
Nasa ilalim.
Ah, oo nga no, nandyan pa sa ilalim oh.
Yung guys, oh. Yung guys, oh.
Tanggalin mo, boy.
Oh.
Tanggalin mo yan. Paano?
Ko eh, kasi may itim na. So, kasi ginawang ano eh, ginawang karaha.
Tinatanggal itong ano, tuka.
Tinatanggal yung bitoka.
Tsaka ito ha, yung kawil ha, tingnan nyo.
Tama yun, andyan ba yung kawil?
Okay, aray.
Uy. <laughs> Aray. Boy, tanggalin mo yung kawil.
Ah, ito guys, oh.
Ayan na, yung kawil.
Oh, itong kawil, oh, guys, ito.
Nasa hasang niya pala, boy.
No, sa hasang, oh, ito. Yan anong kawil.
Yee. Paano? Laki ng bibig na.
Oo.
<laughs> Ang laki ng bibig.
Ano ba naman? Pasok kahit tatlong daliri.
<laughs> Di ba? Ang laki ng bibig niya.
Laki niyan.
Ang tawag dyan?
Tingag.
Tingga.
Yan guys, yung tinatawag yung tingag.
Laki ang bibig.
Malaking yung bibig.
Kaya tinawag siyang tingag kasi
Par
Tatlong darili.
malaking bibig.
<laughs> tatlong daliri kaya.
Pwede, kaya ano dito.
Sampung mga daliri, kamay at <laughs> kamay.
At pa. <laughs> Kasya yung buong isang ano ah.
Actually guys, lumalaki talaga yan. Parang tinatawag na ano, kugtong.
Kugtong. Ah.
Lumalaki yan. Umabot yan ng 300 pounds. 300 kilos.
Oo nga no. Diyan na ano ah.
Hindi ako sa ano. No.
Eh, mauubos na ito.
Ito ba yung iiyawin, boy?
Lagi-lagi nagsubra to.
Yung tinulang isda. Saan may lalagay, boy?
Ito yan, boy.
Uy.
Para meron tayong
Just another woman.
Yo.
Yang inihaw.
Yo. Inihaw, boy. Ayos, boy. Yung. Ooh.
Sausawan, guys.
Ooh. Ooh. Yo.
Dasal mo na.
Alright.
Imo yan na. Imo yan na da.
You.
Kami
Ayan guys.
Parang kakaiba.
Ngayon, natapos na kaming kumain.
Parang kakaiba.
Papahinga na lang muna kami sa ngayon.
So mamaya, oh,
Ang oras ngayon ay, tingnan natin pre, anong oras.
2:57.
Ayan, 2:58, mag-aalas 3 na ng hapon. So nandito pa rin kami ngayon sa isla. Ayan, medyo mataas pa rin yung araw. Medyo nalulungkot na kami ng konti kasi sa araw na to parang minalas lang kami ngayong araw <laughs> bago kami makapunta rito sa may Kanmamot. Ito ba yung mga nangyari sa atin ngayon? Bakit parang medyo malungkot tayo ngayon? Ha?
Parang nag-ano ng sign,
Ikwento mo muna, unang-una bago tayo makapunta rito, ano ba yung mga nakalimutan?
oh.
Kasi kumbaga yung araw natin ngayon parang ano tayo ngayon eh.
Ano lang naman.
Parang disappointed tayo ngayong araw.
Oh, yung ano na,
Eh, pero wala namang problema sa atin. In-enjoy lang din naman natin.
yung ano lang naman ang pangkuha ng ano ng tuyom, tawag na sibot, pangkuha yun ng tuyom.
Hindi tayo naiwanan.
Naiwanan. At saka yung isa, mayroon pa isa, yung baunan ng tubig, naiwan din. Hindi namin alam, mamaya hanapin pa namin pag uwi namin ng barangay namin.
Pantatlo.
Ang tatlo yung drone talaga ang pinaka ano, nagpakaba sa aming tatlo.
Importante.
Ako nga kahit hindi ako may-ari ng drone eh kinabahan ako noon.
Namamana ka pa.
Tinawag nga ako ni parang Jacky, eh, sabi niya, pare halika muna, kunting problema. Hindi
Ang bilis mo.
kunting problema talaga, problema talaga yung kung nawala yung drone.
Ikaw paring Nathan, anong pakiramdam mo nung nangyaring ganito?
Eh, kinabahan nga ako eh. Eh, nagsasayang ako at saka nag-adobo ng pusit. Sabi ni, nagulat ako.
Nagulat ka rin sa nangyari.
Iniwanan ko. Siyempre, sabi ni paring Jacky, yung drone daw, parang nag-block yung sa connect sa, ano, sa cellphone.
Nawala yung signal.
Eh, no, nawala. Kaya, yun, iniwan ko. Siyempre, kakabahan ka nun. Kahit naman sino.
First time din nangyari sa atin ng ganito, no?
First time.
Okay lang yan kahit malungkot tayo, boy. At least biniyayaan tayo ng Diyos na magkaroon ng ganito, yung mga kinain natin, di ba? Biyaya pa rin yan ng Diyos. Maging masaya lang tayo. Yun naman ang importante. Importante, walang may mangyayaring masama sa atin. Pagdasal na lang natin kung ano man yung mapuntahan natin pagdating ng panahon.
Pare, nababatihan ka.
May naririnig ako.
May nababatihan na mga tahimik.
Parang ako din, may naririnig ako.
Parang may naririnig akong boses habang kami nag-uusap.
Kaya nga, habang nagsasalita ako, naririnig ko kanina pa. Ano ba yung feeling mo, boy? Parang may tao, no?
Parang may tao na ano?
Boy, parang may naririnig kami dito ngayon sa taas. Parang tao.
Ayun o. Pakinggan nyo. Ayun o. Kanina pa yan eh. Naririnig namin. Hindi ko alam kung anong naririnig namin. Habang kami nagkikwento rito. Nag-usap-usap. Kanina ko pa napapansin. Hindi ko masyado pinapansin kasi nag-uusap-usap lang kami.
Taas na dyan sa taas.
Dito lang dito lang talaga sa taas.
Oh.
Itong area na ito, nandyan lang sa...
Ano yung naririnig mo? Ano yung boses na naririnig?
Parang ang boses niya parang, ho! Parang ganun, ho!
Tao na parang bata, ano ba?
Parang tao, hindi ko alam.
Tao talaga parang matanda eh.
Matanda.
Oh, maya-maya, maririnig naman yan maya-maya. Tapos, hihinto, tapos maya-maya, maririnig na namin. So, parang nakakaba. Pero, sa mga ganyang experience,
Gusto mo, boy, puntahan natin sa taas. Ha? Pero huwag na. Puntahan natin sa taas. Para makita natin kung ano ba talaga yung nandun. Talagang may naririnig kami dito parang tao.
pero tawag kami, sinasabi ko.
Ano? Kami-kami lang naman talaga dito sa isla.
Oh, huminto na nga eh. Huminto. Habang kami nag-uusap kanina, hindi ko siya pinapansin.
Enjoy na lang namin yung
Gawa ng akala ko may tao dun sa likod. Eh, dito pala sa taas nang gagaling ang tunog na yun.
Alam mo, ayan na natin yon. Ang importante, ano na lang,
enjoy tayo dito.
nag-enjoy tayo, naging masaya. Ipagdasal na lang natin kung ano man yung mga nandito. So, let's go guys. It's out na. Tara. Bye. Sige, go.
Tara guys!
Guys.
Go! Gura!
Go, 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 go. Oh, di ba one click lang yan?
Under.
Parang ayaw umandar, boy.
Eh, sulit yung experience namin dito kahit saglit lang kami. Grabe. Nakaka-intense. Kinabahan talaga ako nun. Pero kahit pa paano, nag-enjoy pa rin kami. Good, good.
Sabihin mo yung nag-request.
Nag-enjoy pa rin kami.
Yung nag-request.
Kaya ito, pauwi na kami.
Ayan, pagtuna pare. Kanmamot. Ito na yung Kanmamot. Pauwi na kami, boy.